Minsan, kailangan natin ng masasakit na salita. Tanong, may mga moments na ba sa buhay mo na nasabihan ka ng masasakit na salita dahil may gusto lang silang maklear o kaya concern lang sila sa'yo? Sukatin muna natin ang sitwasyon. Gaano ba ka-close sa'yo ang nagsalita ng masasakit dahil lang may gusto siyang linawin at itama sa iyong buhay? Meaning, kaibigan mo ba? O best friend? Pamilya mo? O kaya karelasyon? Kasi doon tutukod kung gaano siya dapat magsalita. Kung best friend o kaibigan mo ng matagal, malamang wala nang paligoy-ligoy yan. Talagang diretsahan na yung mga salita na yan. Para wala nang masayang na oras. Kaya diretsahan ng usapan, kaya strong words ang mga ginamit niya sa'yo. Ganon din ang pamilya. Kung pamilya siya o kaya pamilya na ang turing niya sa'yo, ganon din yon. Wala nang paligoy-ligoy pa. Talagang diretsahan na ang usapan dyan. Meron ka talagang maririnig dyan na mga salita na hindi mo akalain na magagamit niya. Bakit? Kasi nga, gusto niyang maging mabuti ka. Ikaw naman, sasama na ang loob mo. Believe it or not. Minsan, ganito ang sitwasyon ng mga magulang. Sila yata ang biggest basher natin sa buhay kapag may mali tayo. Ayaw nating pakinggan ang mga salita nila dahil iba ang tono, iba ang dating, parang may sumbat at galit. Pero, the more na may galit yon, the more na gusto kanyang mapabuti. Makaka-relate sa akin ang mga magulang na nanonood. Tama ako o tama ako? Kung hindi tayong mga magulang ang magsasabi sa kanila ng ganyan, eh sino? Balikan ko lang ang title natin. Minsan, kailangan natin ng masasakit na salita. Tama, kung ang mga salitang ito ay magtatama ng ating maling sitwasyon, kung ang mga salitang ito ay kailangan mong marinig, kung ang mga salitang ito ay may kailangang pagbigyan, dapat mo itong mapakinggan. Alam mo naman siguro sa puso mo na minsan ginagamitan tayo ng mga masasakit na salita para magising tayo sa isang tulog na may masamang panaginip. Kung hanggang ngayon ganito ka kasensitive, baka wala nang masyadong magsasabi ng totoo sa'yo.